Sa ibang balita, mga kasama, pangalan ng mga kongresista na kontraktor din ng mga palpak at ghost flood control projects dapat isapubliko. Kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Grace.
RMN Live Report.
Mahalaga para kay House Committee on Public Accounts sa Chairman at Bicol Saro Party-list Representative Terry Ridon na mailantad ang pangalan ng umano'y mga kongresista na kontraktor din o may kinalaman sa mga palpak at ghost flood control projects. Sinabi ito ni Ridon kasunod ng mga pahayag nina Senator Panfilo Ping Lacson at Baguio City Mayor Benjamin Magalong na may mga kongresista ang sangkot sa katiwalian o kickback sa mga flood control projects. Ayon kay Ridon, wala silang listahan ng sinasabing mga legislator contractors kaya inaasahan niya na maisisiwalat ang mga ito sa pagdinig ng Kamara. Tiniyak naman ni Ridon na sa kanilang pagdinig ay mabibigyan ang nabanggit ng mga mambabatas ng pagkakataon na magpaliwanag.
Meron daw 67 lawmakers and meron nagsasabi din po that a majority of legislators are involved in infrastructure corruption. So again, and we will reiterate it today, I think it is most important for them to be able to name names. No? And the committee can in fact serve as a platform for them to make the actual accusation against legislators, whether senators, whether congressmen, if they're actually involved there. No? Siyempre, in the same manner, yung mga involved or named na mga legislator contractors, if they are involved in corruption allegations, will also be provided the same platform through our committee.
Yan po si Representative Terry Ridon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.